Tayo ng paksiw na galunggong. Yan guys, oh. Yan, paksiw. Hiwa lang tayo ng bawang, luya, at sibuyas. Lagyan ko ng sibuyas. Yan, ito na yung iba, oh. Yan, pinakan ko muna. Ilado kasi to. So, yun na guys. Start na tayo guys. Bye bye. Tayo ngayon guys ng paksiw na galunggong. Yan. Sa, sa kabila naman ni prito. Yan, para dalawang kwan. Para di maumay. Yan. Tikman natin yung tinimpla natin kwan. Pagtimpla natin sa paksiw guys. Hmm. Sakto lang ang asin guys. Saktong-sakto lang guys. Bawal sa akin ang medyo maalat eh. Yan. Prito. Tsaka paksiw. Namit yun. So yun lang guys. For today's video guys. Yun lang guys. Bye bye.